Grabe sunog oh.
Sunog dito mga ko sa Mandaluyong, Block twenty-seven, Barangay Addition Hills, Mandaluyong City.
Kanina pa yan ah.
Ngayon lang tumagos, ngayon lang.
Hindi naman nag-live.
Nahihirapan sila maapula kasi ah, looban to, looban.
Pa rin nakapula eh.
Saka mahirap pasukin ng mga bumbero.
Sikip kasi looban eh.
Kaya lalong lumaki yung sunog.
Di makakapasok ng bumbero.
Ayan o. Block twenty-seven, Barangay Addition Hills, Mandaluyong. Kabilang kalye to, kabilang kalye lang.